Siyempre, June 22, 2pm na mga kalaki at narito na ang mga swerteng 4-digit lucky numbers na inaabangan ng mga uh, lucky followers natin diyan abroad at Pilipinas. Ano po, eto na, umpisaan po natin sa Korea, 2188, Texas, 9261, China, 3475, Singapore, 2238, Hong Kong, 4105, Dubai, 9238, Malaysia, 6287, Taiwan, three five one, Thailand, 2353 three Philippines 7288 India 6961 six 1... New Zealand 6442 Australia 7281 Mexico 6469 Canada 3194 Greece 8877 Israel 6293 Las Vegas 2138 one Alaska. 0917-2577 Saudi 2138 Japan 4205 Italy 2916 at Germany 7350 Ayan mga kalaki ang mga 4 digit lucky numbers ngayon pong 2pm pwede nyo po yan i-rumble po mga kalaki ha? at sa mga hindi ko po nabigyan na lugar sabihin nyo lamang po at pag-aaralan ko yan para sa susunod padadala na kita mga kalaki at gusto ko po manalo tayo ngayon okay? Congratulations po sa mga winners natin kahapon. Good luck